Hey, what's up mga kaibigan for this video? Welcome to my vlog. So mga mga kaibigan, uh, pupunta ako ng Quezon City. So meron kasing application dito na binigay ng staff ni Banjo Pilar, ng councilor po ng District six. So ito po yun mga kaibigan. So pag meron kang ganito, ay meron siyang uh, binibigay na mga ayuda or what mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay pupunta na ako sa Quezon City. Alright? So yun ang aking tricycle mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, uh, papunta na ako ng Quezon City.
Ako po ang inyong lingkod, Konsehal Banjo Pilar, na patuloy na magbibigay ng kidlat ng serbisyo para ang ating bayan ay panalo. twenty-two, ano-ano na nga ba ang ating mga nagawa bilang inyong konsehal? At ito po ang aking report para sa inyo. Simulan natin sa ating trabaho sa konseho. Isa sa pangunahing trabaho ng isang konsehal ay gumawa ng ordinansa at resolusyon. At ito ang ating mga nagawa. Panoorin po natin. As main author, meron tayong pitong ordinansa at labing apat na resolusyon at sa kabuuan, meron tayong four hundred ninety-nine na ordinansa at eight hundred eighty-eight na resolusyon na kasama as co-author. Lahat po ito ay sa loob lamang ng halos isang taon. At wala po tayong absent sa session. Bukod sa mga ordinansa at resolusyon na to, tayo din ay gumagawa ng mga proyekto tulad ng pamamahagi sa ten thousand senior citizens ng maintenance medicine at vitamins na kanilang natatanggap door-to-door delivery buwan-buwan.
Alright mga kaibigan, so ito po yung Councilor Banjo Pilar at siya po ay nagsasalta sa...
Importante ho na kayong mga T O D A na talagang napaka-importante na yung uh, serbisyo na itong mga pondo na to ay galing din sa inyo lahat. Tama? Kasi lahat po kayo nagbabayad ng buwis. Oh, taxpayer po. Kayo lahat. Tayo lahat.
Serbisyo, Bayan ng Calano, okay, si Councilor Banjo Pilar. So, magbibigay rin po ng magandang mensahe para po natin Kagawad Carmela Suba. Salamat po. Isa po magandang umaga po sa ating lahat. Ah, maraming salamat po dahil sa ating barangay Sangandaan.
Alright mga kaibigan, so ngayon mga kaibigan ay patapos na po.
At syempre, ang aking pong napaka- Six po tayo lahat. Ready? One, two, three. Isa pa. One, two, three. Mga
Alright mga kaibigan, so ito kunin namin yung bigay ni uh, Councilor uh, Banjo Pilar. So ito na po yung
Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo.
bigay kaibigan.
Tuloy-tuloy ang serbisyo ng kidlat ni Konsihal Banjo Pilar sa Distrito sais. Ayan.
So ito na yung mga kaibigan.
Sige po.
So yan mga kaibigan, na uh, tapos na ang aming ano, uh, bigayan.
Sige po, tuloy-tuloy lamang po.
Ito, pauwi na kami yung mga kasamahan ko.
Ayan. Lugar po kayo dito dito.
Ito ang bigay sa amin mga kaibigan. Ayuda, bigas po mga kaibigan.
Okay, so pwede na po tayo sa likod.
Right mga kaibigan, so nandito na ako sa parking area namin. Uh, so ngayon karating ko lang mga kaibigan ay ito yung binigay ni uh, Banjo Pilar po mga kaibigan. Uniform at sobre. Yung bigas din po mga kaibigan yan po. So ngayon mga kaibigan, uh, papasok na ako sa aking bahay. Alright.
So yun mga kaibigan, ah, karating ko lang mga kaibigan. So ito po yung binigay ng councilor ng District six, walang iba kundi si Banjo Pilar. Ayan po, nagbigay po siya ng bigas at uniform at sobre. Alright mga kaibigan, uh, hanggang dito lang ang content. So maraming salamat sa inyong support ha. And God bless to all. Bye bye po mga kaibigan.